Oh. Gitamad na og kabod oh. Oh, ayun oh. Oh, di ba? Tamaran kay mo kabod oh. Muna gipakabod ang ari. Okay? Oh, okay daw, okay. Oh. Oh, chuwayo. <laughs> Chuwayo. Oh, ha? Pocho na? Pochua? Ah. Oh, yun si Chamunim, sabi niya, Puchua daw. Oh. Chuwayo. So, tapos na kami, kami uuwi na. Uuwi na kami. Ibinaba na ng ano. Ibinaba na ng kamay. Tatanggalin na natin yung kuan. Tatanggalin na natin tong tali. Yan, titingnan natin yan, nag-i-spray na yan. Mag-asawa lang yan sila guys. Pero ang tindi oh. Lupit. Oh. Hindi ni, ewan ko na kung kailangan ito ng tauhan. Baka nadala na ito sa tauhan niya dati. Oh, ayan oh. Sulo-sulo lang nag-i-spray. Oh. Edad na yan pero eh kalupit. Intindi ng baywang oh. Diyan pa lang sa pagyuko-yuko niyan. Wala na. Kahapon pa yan, nung isang araw pa yan nagsulo-sulo ng spray. Oh. Oh, sabi niya, oh, binibidyo ka daw doon, oh. Oh, kita mo, yun ang asawa niya, oh. Kukunin ng asawa niya yung pan. Oh. Oh. Ayan pala guys, sinundo niya pala yung mga mag-iina. Yun, sinundo niya pala yan. Hmm. Kaya pala siya umuwi. Kaya pala siya umuwi. Ayan oh, sinundo niya pala. Hmm. Kaya pala siya umuwi sa tabi. Dahil sinundo niya pala. Hmm. Hmm. Oh. Oh. <laughs> Nabalinda. Palingkod ang Sinundo niya pala yung mag-ina. Ayan. Ano yung kinuha na yun? Ah, krits. Krits pala yun. Hmm, inatid dyan. Hmm. Oh. Oh. Hmm. Ah, di ba? Magpa maglilinis kami ngayon ng abalon. Maglilinis pala kami ngayon ng abalon. Magpayoko-yoko naman. Hmm. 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 Kaya pala yon. Oh, di ba? Okay. Hmm. So yun guys, kami ngayon ay naglatag na ng lubid at nagtatanim na. Ito yung umiikot na kuan. Tapos ito yung mga lubid. Tuloy na rin ng lubid eh, kalahati, you know, wala pa sa kalahating na area namin kanina. Ayan. Daming daming lubid to. May merienda muna kami, may merienda. Habang nagmimerienda tayo muna ay magbibideo. O, di ba? Ayan ang mga kasama namin. Tayo ay magmimerienda ng hiran. Hiran.
뭔 디아라고 밤낮 그렇게 찍어 쌌냐?
<laughs> Iya, iya, na po si Conchita. Oh. Yan oh, ang galing-galing ni Samonem oh. Mo. Oh, di ba? Ha. Kita mo? Ang galing ni Samonem oh. Nagkabod, tinamaran man eh, nagkabod og kana ang pamo, nag tinamaran man. Oh. Nya, muna oh.
까운도 싼다.
Yeah, oh. Chuwayo, Samonem. <laughs> Oh. Oh. Oh, very good. Oh. Diba? Oh. Abe, bilisa. Oh. Wag na mo mahurot karong adlaw, basta naman gyud. Diri mo na ihigot mo na diri sa P C ay kay naitanom nga uh, tasima. Na. Oh. Ugma na kuno kay gilaay na nga akong kuan busing, ugma na daw kay. Oh, ugma na daw kay gilaay na.
갈로.
Kay manguli manguli na mi. Narandap dapli naman na oh, manguli na mi, nakadunggo naman mi. Gilaay na akong busing. So ito guys, ito yung nagiging tashima, yung pakain. Kala nyo pamo lang, pero meron na pala siyang chemical sa ano, nakadikit. Yan. Pamo yan, pero itatali yan sa lubid. Yan, tulad nito. Yan oh, nakatali na siya oh. Ito yung kanyang ano machine. Yan, tapos diyan iano yung lubid. Yan. Dito siya isasabit. Yan oh, ganyan. Isasabit siya ng ganito. Yan. Tapos nandun ang lubid. Yan. Yan, okay kayo. Kaya magmimerienda naman kami.
이거 끊어진다냐?
Yan.
못 참네.
Wow, masisayo.
야, 이거 참 끊어진다.
Sarap oh. Mo? Hmm. Hmm.
그 너무 뜨거울 때 담가버려서 그런 거야?
Tanghalian na pala ito. May kanin na.
큰일 났네. 이리 주라, 이거 옷도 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 이리 주라.
Oh. Oh. Kain na tayo. So yan guys, ang sarap ng kanyang ano oh. Ang sarap ng kanyang soup baka. Talagang ano oh. Oh. Talagang malambot talaga.
이런 소리 옛날에 하고 밥이나 먹어라.
Oh. Di ba?
이런 소리 옛날에 하고.
Oh. Yan pa. Ang, ang kanin nila masarap.
소고기!
<laughs> Masusuyo.
맛있어요.
Masusuyo, masarap.
못 살아.
Yeah. Oh. Hindi maaaring hindi kumain guys.
너 땀에 못 살아.
Pagdating talaga ng ano, kain talaga.
너 땀에 못 살아. 너 땀에 못 살아.
Yan oh. Ang ganda ng kanilang bigas oh, malalaki ang ano, tapos malagkit. Mm. Oh, di ba?
잔소리 말고 오늘 밥이나 먹어라.
Suabe. Masusuyo. Oh, masarap nga daw, masusuyo. Mm.
그래, 선배는 장아나 조금 먹어.
Yan, kakain tayo ngayon guys. Mm. Ang sarap nito. Sinong hindi mananaba niyan, alagang-alagang baby powder.
계란 사시군요.
Okay.